Okay, good day mga kapakpak. Okay, ngayong oras na to, kaka-clock lang namin kay Sibatin. So ito na yung last lap ng North Race natin, no. So isang ibon yung nag-decide tayo na ilaro, okay, from our breeder cage. So ang ito tinawag natin na Sibatin kasi ito ay nabili natin kay Sir Mancilia or aka Malililup. So dalawang beses siyang sumibat, then nag-decide ako na wag nang kunin sa kanya. And sabi ko ilaro niya na lang. Since siya na yung mag-aalaga, so pinakawalan niya doon. Then bumalik sa atin, then start noon, hindi na siya bumalik kay Sir Malililu. And ayun, tayo na yung nag-alaga sa kanya. Then naglaro siya ng North last 2021. So suddenly, tinigil natin gawa ng ipakpak niya is inabot ng lugon. So itinuloy natin yung kanyang North race this 2023 sa CSWRTC. Then ayun, okay, natapos niya na yung kanyang journey sa North. So ito yung katapusan ng kanyang ng karera din. So magiging foundation na bird na natin siya. So sa lahat ng mga nakapagpauwi ng Pagudpod today, congratulations po sa inyo lahat. So ito si Sibatin is wala naman talaga siyang speed. So ang inaasahan natin kay Sibatin is umuwi lang ng umuwi, then complete clocking, no. So ayun. Salamat sa mga mentor na sumubaybay sa atin, then nagbigay ng kanilang mga advice sa pagkukondisyon natin sa ating ibon. So ayun, nagawa naman natin ng tama ng hindi nagkakasakit si Sibatin. And okay, salamat sa okay, not sponsored, no. Ang gamit natin ay pang-recover ay Vitaboli. Okay, Victory Champion Pills. Then netong huli gumamit Ideal Pills, galing kay Sir Pigeon Unlimited. So okay, congrats sa mga nakapagpauwi dito sa ating Team Broken Soil. Okay, shout out po sa inyo kay Sir Pigeon Unlimited, kay Sir Mike, kay Sir Edwin Neri, Edmund. Okay, hindi ko na lalahatin na ng mention or okay, basta sa Team Broken Soil. Okay, congratulations po sa ating lahat dahil okay, wagi yung ating ibon na makauwi. So sa ranking naman, hindi tayo umaasa na nasa top tayo kasi mabagal nga si Sibatin. Pero as a part of Panshir, so napakalaking blessing nung natapos ni Sibatin yung kanyang North Derby Race. Okay. Sibatin.
In limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you.